Init na ng panahon, grabe. Tindi na ng sikat ng araw ngayon, no? Para daw nasa oven si Mahal na Reyna. Paano hindi parang nasa oven eh, talaga namang kulob na kulob ng araw yung loob ng sasakyan. Ano, init?
Dali, start mo agad.
Ha? <laughs> Start ka agad natin, no? Ang init. Uh, init nga, totoo nga. Ay, grabe. Ah, buksan natin bintana. Ah!
Aray ko, aray ko, aray ko. May stop toys pa ako eh.
Paano ba ito?
Binigay ng kasama ko.
Buksan natin ito. Yan, ako. Yun, biglang pumasok yung lamig ng hangin. Ay, salamat naman, oh. Uh, parang nasa Pilipinas lang tayo, no? Parang sa Pilipinas lang man, no? Yung ano, yung alinsangan.
Halika dito. Yan nga.
Yung alinsangan ng araw, alinsangan ng hangin, Pinas.
Ang daming ano eh. Tiyan mo yung barang balabalhibo.
Pero mas matindi raw sa Pilipinas ngayon. Matindi raw ang init sa Pilipinas ngayon. Grabe. Ano?
Iba dun.
Iba raw ron. Siguro mga, ne, mga positive forty-five, no?
forty plus.
Sa Pilipinas. Dito naman, ano bang temperature natin dito? Mga nasa positive thirty. thirty-one, ganyan. thirty-two. Para sa amin, sobrang init na yan. Kasi syempre, di ba, <laughs> nasanay tayo sa malamig. So, nakakatuwa lang yung mga suot namin ngayon. Ay, tingnan nyo naman mga suot namin ngayon, ano. Oh.
Malamig kasi sa ano eh.
Masarap, masarap maghubad ngayon ng ano, ng pangitaas. Talagang ramdam na ramdam mo yung init ng araw. Ito yung binili ni Mahal na Reyna, pang halo-halo, oh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, ito mabenta ngayong, ngayong paparating na summer, ano? Halo-halo. <laughs> Tsaka ano, tsaka halos karamihan ng mga tao dito sa Alberta, Canada eh. Uh, pumupunta sa mga restaurant, no? Tapos sa uh, dessert, halo-halo, mga sa malamig, naku, mga old, ano, mga cold drinks, talagang mabiling mabe, mabenta mabenta ngayon dito ngayon. Mainit na talagang panahon. Uling? Ah, bibili tayo uling. Para sa ano?
Hindi ako ng barbecue.
Barbecue? Sige, sige. Ay, ito na pala yung ano. Ganito na pala yung tubo-tubo to eh. Sugar cane. Ito na pala yon. Ah, hindi, ano, hindi siya fresh, no? Naalala ko nung bata kami. Isa sa mga paborito namin yan, yung pagkain ng tubo. Diba? Binibenta, binibenta dati yan, eh, parang piso. Piso, parang ilang, isang ano, isang puno, no, ng tubo. Tibay ng mga ngipin namin nun eh. Binabalatan namin yung tubo eh. Ganun, no? Ang balat to, ano? Para lang ma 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 manguya mo yung laman ng tubo eh, ng sugar cane. Hmm, kita nyo si Mahal na Reyna sa ice cream tumitingin, ano? Ayan, no? Ice cream. Talagang kailangan yan. Hindi pwedeng walang ice cream sa loob ng bahay natin ngayon. Dito ka, ano gusto mo, ma? Gusto ko yung ano, yung uh, vanilla, tsaka ube, tsaka mangga. Asan ang gusto mo, ma? Ito daw gusto ni Mahal ni Mahal na Reyna. Kuha ko nito. Gusto ko rin sana to, eh, mangga. Kuha tayo nito. Gusto ni Mahal na Reyna to. Ano ba to? Ube, nyog. Yan. Ito, ma. Okay, sige. Lagyan natin dito.
Yan, ice cream. Nako, pampawi sa mainit na panahon. Kaya lang dapat pagka pagkalagay mo nito sa sasakyan mo, dapat ilag, ano, uwi mo kaagad. Kasi pagka may pupuntahan ka pa, <laughs> mainit na yung loob ng sasakyan, matutunaw na tong ice cream natin, ano? Dapat hatid kaagad natin sa bahay. Hatid kaagad natin sa bahay to pagkatapos natin mag-grocery. Kasi matutunaw to pa sa init ng ano, sa init ng sasakyan natin. Ah. Yun, ano to? Ube para sa halo-halo. Naka naman talaga. Naka, ito na naman, oh. Pang ano natin, pang summer, no, mga kainags, ano? Tamang-tama ano naman to sa ano, sa mainit na panahon. Paano ba pumili ng pakwan? Ginaganyan daw yan eh. Ito mukhang okay to, no? Ba? Tingin niyo mga kainags, mukhang okay to, no? Firm na firm, no? Kunin na nga natin itong isang to. Bigat pala nito, bihira. Oh, ayos na to. Lagay natin dito. Yan. Tirahin natin. Pat okay na yan. Ayos na yan. Sarap niya, sarap. <laughs> Nguyain niya habang nasa ilalim tayo ng ano, habang nasa liliman tayo ng puno ng ano, ng tanim natin doon sa backyard, no? Kuha tayo nito mga juices, ano? Ayan, no? Kung napapansin nyo, puro juice ang kinukuha natin ngayon. Nako, matindi talaga ang sikat ng araw. Grabe. Hindi pwede yung tubig lang. Ayan, oh, kung napapansin nyo, no? Mga juices. Tsaka ano, pag kumuha ako ng mga juices, I make sure na yung gram ng sugar mababa. Katulad nung kinuha natin, mga nasa thirteen gram lang yun eh, no? thirteen grams kumpara sa iba, twenty-six grams yung sugar. Hindi natin kinukuha yun. Tapos to, good deal to mga yun. Pag kumuha ka ng sampu, one dollar isa. Kuha ko nito. Ilan ba sugar nito? Ah, uh, ito twenty-two gram, ano? Pero okay lang to kasi minsan pag uh, nagpapapawis tayo, magagamit natin yan. Ako, malalaglag pa yata. Kuha tayo ng sampu. Yan, lagyan natin dito. Kailangan natin yan pag sobrang init talaga ng mga panahon, ano? Yung talagang hindi na ubra ang tubig, kailangan mo talaga. Kahit pa paano may mga con- may mga content na para sa energy. Ito ito energy drink. Eh, naglalaro tayo ng basketball. Tapos sa uh, nagbe-baseball baseball tayo. Papawisan tayo, kailangan natin ng ganito, energy drinks. Dami na, oh. Ah, one, two, three, four, five, six. Apat na lang, apat na lang. Iba-ibang flavor. Kuha tayo nito. Tikman natin yan, mga flavor niya. No? Ito. Ah, uh, to, to, to. Yan, okay na, sampu. Bali ten dollars lahat to. Siguro may tax to, kasama yung mga plastic bottle. Tingnan natin, tingnan natin.
Init! Ah, <laughs> bigat ng mga bag na pinaglagay natin ng mga juice. Eto, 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 yan, oh. Puro juice to mga kainags, oh. Ano mga okay na? Buksan na natin to. Ayun. At ilagay na natin yung naka. Tunaw na yung mga ice cream. Pagka gumulong yung cart na yan doon sa sasakyan, oh, naka, sigurado. Wasak ang sasakyan. <laughs> Ayan, oh. Pagka gumulong yan. Ah, balik na natin tong cart natin. Nakakapaso yung init. Uh, grabe init. Buti lang may tubig tayong nabili. Ah, tubig na gusto mo? Ma-dehydrate ka. Inom mo tubig, oh. Pag hindi ka uminom, ma-dehydrate tayo. Ha, grabe. Ha. Sa aircon. Buksan natin bintana. Ay, naku po. Tagal natin hinintay ito, eh, no? Uh. Ay, salamat po. Para mas okay yung mainit, no, kaysa sobrang lamig, ano? Tingin mo, ma. <laughs> Kasi pag mainit, wala ka na masyadong maraming susuoting damit, ano? Hindi ka na magsushovel ng snow, hindi ka na magkakaskas ng yelo ng snow sa sasakyan mo. Diba? Hindi ka tulad pag malamig kasi, dami mong susuoting damit, winter, lahat, dami, kaskas ng mga snow, shovel ng snow. Pag winter yan, no? Inaano ko lang yung pagkakaiba, mga kainags, ano, pagkakaiba ng, ng winter at saka ng summer, no? Parang advantage yung mainit, especially sa mga pananamit, no? Ah, yun na lang, sobrang init. Ah, dito tayo ngayon sa Home Depot, mga kainags. So tumitingin ako ng uling kasi magbabarbecue tayo. Kaya lang mamahal ang uling, no? Ito yung uling, oh, twenty-five dollars to seventeen. Ayan, oh. Ito, fourteen dollars, no? Pero marami, ito na lang kunin natin. Barbecue tayo. Hindi na sumama si Mahal na Reyna dito sa loob. Ito nga pala yung table na pinalitan natin, ano? Mula doon sa salas natin. Eh, di ba bumili ng bagong uh, cabinet. Table, ano, uh, T V. Table yung bunsong prinsesa natin, yung pang mahal na reyna natin. Ito luma na to. Actually, nabili natin to sa ano, no, thrift shop, mga kainags. <laughs> ten years ago. Mapapalitan na uli siya. So nabili namin yata to ng mga twenty dollars, no? Old style. Tapos ngayon eh, wow. <laughs> Palitan naman natin, ano. Di, actually gagawin ko rito, wawasakin ko na para mas maayos siya, organize siya. Tapos itatapon natin sa basurahan. Kasi alam ko yung ganitong mga table, mga ganitong table, mga kainags, may bayad to eh, no? Siguro mga nasa eleven dollars or twelve dollars, yung ganyan. Pero, pero ang gagawin ko, babaklasin ko na lang siya, tatang, uh, para naka-flat siya, para mas mano, mas mati, mas ma, mas maayos. Tapos uh, ito, ito, ito yung mga kasama niya, ito yung mga drawers niya eh, no. Yan. So maraming maraming salamat sa serbisyo after ten years, ano. Napakinabangan natin. Tabi dyan. Ah! Lagay natin dito para mas madaling wasakin, ano. Pero syempre, kailangan natin ng gamit pang wasak. Maso at saka martilyo. Yan. So ilang beses na rin natin nagamit yung ano na yan. Yung maso na yan, marami na rin tayong winasak dati, no? Pero syempre higit sa lahat mga kainags, eh, kalimutan natin lahat. Huwag lang yung salamin. Para habang kahit na nagwawasak tayo ng mga cabinet, eh, yung dating natin gwapong-gwapo pa rin. Malakas pa rin yung dating mga kainags, ano? Yan. <laughs> Good vibes na tayo, ah. Huwag sanang lumakas ang hangin, huwag sanang sumama ang panahon sa mga pinagsasabi ko. Kaya ano pang gagawin natin? Umpisahan na natin to. Wasakin na natin. Hmm, kita mo. Bihira. Mm-hmm. Mm-hmm. Parang nagwawasak lang tayo ng bahay sa ano, no? Sa mga demolition. Ayan, madali lang naman wasakin to eh. Maninipis lang naman yung mga pundasyon nitong cabinet na to, no? Ah, wasak na. Ganun lang yan, no? Hmm, flat na. Ganun lang kabilis. Tapos gagamitan natin siyempre ng martilyo para matanggal tong mga branches niya, no? Mga skeleton. Ah. O, di ba? Hmm. Tapos uh, ipunin na lang natin para mas malinis, malinis tingnan. Hmm. Ganun lang, ano? Ganun lang kasimple. Ah, ayos na. Talian na lang natin tapos i, i tapon na sa basura. Ah, di ba? Hmm. Mukhang mahirap lang baklasin eh, no? Pero hindi siya yung klase ng ano, hindi siya yung klase ng mga cabinet na talagang solid. O yan, ganyan na, tapos na. Ito na siya. Oh. Ganun lang, oh. Hmm. Ha. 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 Ah, tapos na. Ah. Ganyan lang. Hmm. Ayos na. Simple.
Oh, di ba? Tapos na, pwede na akong sumayaw. Oh, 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 oh. Yan. <laughs> One, two. Yan, oh. One, two, three. Pambihira naman. <laughs> Hindi, natutuwa lang ako mga kainags, ano. Sandali lang kasi natin natapos. Siguro two minutes lang, three minutes lang, eh, no? Tapos na agad, oh. Gagawin ko rito, tatalian ko. Tapos itabi na lang natin doon sa, hello baby, hello baby. Tabi na lang natin dito siguro sa ano, sa gilid. Para kung sakali may kuhaan ng mga yard waste. May kuhaan ng yard waste dito eh. Itong darating na June. Ay makuha na nila, maisama na nila, no. Ah, what a beautiful day. So, alas siyete, alas siyete na ng gabi ngayon mga kainags. At pero tingnan nyo naman, ang ganda ng panahon. Ang ganda ng ating paligid. Warm weather. Nakasando pa rin tayo, labas ang kilikili. O, ahit yan mga kainags ha. Ayoko kasi may balahibo yung kilikili ko eh. Madalas magpagpawisan. Tapos ah, alam niyo yung pawis dadaan sa dulo ng balahibo ng kilikili mo tapos babagsak, no? Ew, kadiri. <laughs> Okay na, okay na. Ay, ito pa pala. Alang ang tipaklong, kala ko tapos na. Meron pa pala tayong gera rito. Tapusin ko muna ito mga sandali lang. Actually, madali lang naman tanggalin to eh. Sandaling sandali lang to. Wala pang limang segundo, no? One, two, three, four. O, ayan, tapos kaagad. Ganun lang. Ganun lang kabilis. <laughs> Nakakatuwa, eh, no? Walang kahirap-hirap, eh, no? Ito pang isa, tingnan nyo, ha? Ito. One, two, three, four. O, tapos. As simple like that, kabayong bundat. <laughs> Corny. Sensya na kayo mga kainags, ha? Ayan. Ha. So, isa, isa na lang, isang piraso na lang. Yun na lang, oh. Ito na lang. Hi. So, busy tayo, no? Kahit na day off tayo, pag summer, busy talaga tayo mga kainags. Ang daming project, eh. Tsaka ang daming inuutos si Mahal na Reyna. Ha, daming project talaga, ganun talaga, no? Whew. Pero okay lang yan, enjoy naman tayo. Importante masaya tayo sa ginagawa natin, di ba? Tapusin ko muna itong isa na to. Yung mga maliliit na ano, na kahoy, nilagay muna natin dito. Pwede natin itapon to doon sa ano, sa black na ano, container na basurahan natin. Ano, kakukuha lang ng, ng black container na basura kahapon. Kaya ano yan, empty na naman. To, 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 to.
Oh, ayan, oh, empty. Tapon natin tong ah, yan. Yung maliliit na kahoy. Ah, meron pa rito na laglag. Ayan, oh, nandiyan na. Tapos yung basura natin, na food scrap, ayan, oh, wala na yung mga damo, mga pinagputulan ng lawn grass natin. Di ba naglagay tayo nung nakaraan dyan? Punong-puno. <laughs> Nakuha naman kahapon, nakuha kahapon. Yan, tapos ito naman, tatalian ko na lang yan. <sighs> Ganda ng panahon, grabe. Parang ang sarap pang mag-jogging. Si jogging ako mamaya, no? Ganda, ang init na kasi. Talagang sigurado, papawisan ka pag nag-jogging ka eh. Beautiful day. Tapos ipapasyal ko pa yung mga aso natin mamaya. Yung sa pagpapasyal pa lang ng mga aso natin mamaya, eh, exercise na yun. Di ba, Saya? Baby girl? Ha? Ganda lang. Huh. Itabi na lang natin tong mga mga to, no? Doon, doon natin tatabi mga kainags, ano? Yung doon, no? Yan. Para pag marami na sila, isang tapunan na lang doon sa Eco, Eco Station. Ayan, nandiyan na siya, no? Yan na yung ano eh. Yan na yung table na nakita nyo kanina <laughs> na malaki. Ayan na siya ngayon, no? Ganyan, kapiraso na lang, ano. So, meron pa rito. Ito, bala ko na rin itapon, ano. Salamat, may mga nag-comment na rin. Tapon na rin natin to. Actually, gusto ko sanang i-keep to. Kasi minsan mahilig tayo mag-bonfire, ano. Kaya lang, nakailang taon na tayo na hindi tayo nagbo-bonfire. Walang time. Eh, makalat. Ah, uh, tapon na rin natin. Libre naman to, wala, wala naman bayad to eh, no? Pag tinapon natin, walang bayad dyan. Pero pagka ganito yung tinapon natin, may bayad. Yung ganito, ganito. Ayan, may bayad. Kunin ko pala yung mga tornilyo nito. Mahal ang mga tornilyo nito eh. Ano, mga, ito, to, to, gusto kong kunin to. Kasi may presyo na to mga kainags, ano? May presyo yan eh. Dati okay lang, mura lang to dati. Ngayon, mahal na to eh. Tanggalin ko muna to, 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 mga yan, no? Tapos uh, itong mga kahoy na to, pwede natin itapon to. Ito yung kama dati ng panganay na prinsesa natin, nung gumawa tayo ng kama niya, no? Nung nagkakalipat lang natin sa bahay na to, twenty sixteen, gumawa ako ng bed frame nila. Ito yung parang pinaka-ulo na niya, yung pundasyon sa ulo, sa ulunan. <laughs> Eh, syempre, may nagkaroon na sila ng trabaho, nakabili na sila ng mga bagong ano, uh, kama, mga bed frame nila, may mga trabaho na sila, kaya ito, binaklas na uli natin.
Tanggal lang, bilis lang, no? Adjust nga natin sa three para mas mabilis. Yan. <laughs> Sandali lang eh, no? Nakakatuwa eh. <laughs> Yan, mahal to mga kainags, ano? Galvanize kasi ito eh. Medyo may presyo yan eh. O, tanggal na. O, ito, puro pako na lang yan, ano. Itong iba, masyadong baon na baon yung iba. Ito, ito try natin. Wala na, nakabaon na yung iba eh, no? Okay lang, at least nakakuha tayo ng dalawa. Tapos sa uh, dito sa isa ay merong ap, ah, apat, no? Tingnan natin. Bilis lang. Iba talaga pag may gamit yung ganito, no? Ano kasi ito ay pang tanggal ng gulong ng sasakyan mga kainags, ano? Ah, wala, di kaya. Masyado nakalubog. Ito, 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 ito. Ah, ayos. <sighs> Ito, tingnan natin dito. Wala. Alright. At least nakasave tayo ng lima, no? Lima. Lima. Oh. Tapos may washer pa tayo. Importante rin tong washer. Pag nangangailangan, pag kailangan natin yan. At meron tayong madudukot. Iba na pag may gamit, iba na pag kumpleto mga kainags. Ano? Pag may bahay ka talaga, kailangan mo talaga mag-invest ng mga gamit eh. Para mas madali yung mga project mo talaga. Tapos ito, tapos itong mga to, itabi na natin dito para hmm, alam, alam natin yung mga itatapon natin, ano. Yan. Ay, nako po. Salamat sa Panginoon. Natapos din. Ah. Oh. Pala yung mga ano, no? Yung mga <laughs> yung pinagbabaklas ko na bed frame namin ni Mahal na Reyna. Ito yun eh, oh. Dito ko muna nilagay sa gilid. Ayun pa, oh. Mga tabla, no? Diyan ko muna nilagay sa gilid kasi wala pang pwesto eh. Hindi ko naman pwedeng ilagay doon sa sa shed natin. Marami pang mga gamit, especially ayoko na ilagay dito sa ano. Dami na rin natin dito sa garahe natin, ano. Hello, Saya. Lilim dito, no? Sarap mag-relax dito, baby girl, no? Oh, baby girl, baby girl. Tapos ito, itatapon na rin natin. Ito nga pala yung naalala niyo yung pinagawa, pinagawa, uh, ginawa natin yung pinag-utos sa atin ng bunsong prinsesa natin, yung project natin sa cabinet. Ito yung mga pinagputulan. Ayan, no? Tatapon na rin natin yan. Ah, ito pa, oh, yung sa mga bed frame namin ni Mahal na Reyna. Dito ko na rin nilagay muna. Naula na na siya, eh, no?
Lagyan ko na lang ng cover yan. Tapos ito, bakit tapon ko na rin to kasi hindi na rin naman namin nagagamit to eh. Hindi naman kami na mahilig mag-barbecue nila mahal na reyna rito eh. So nabili ko lang ng fifty dollars to sa supervisor ko eh. Kasabay, kasabay ito ng T V. Yung T V yung tinapon na rin natin. May kasama na rin tangke yan. Meron pang laman yan eh. fifty dollars lang kasi <laughs> lumipat sa Toronto. Doon nagtrabaho sa Toronto. Kaya binenta yung mga gamit. Eh, tanungin ko muna kay mahal na reyna kung pwede na itapon yan. Hindi naman tayo mahilig mag-barbecue mga kainags, ano? Ano pa ba? Ha! Tama-tama, ano? Mag, ano, mag alas diyes pa lang ngayon, nine thirty pa lang ng gabi ngayon mga kainags, ano? Pero kita nyo naman, maliwanag pa rin, ano? At syempre naman, habang may liwanag pa, syempre maglaro tayo ng basketball. At hindi pa tayo makakaabala niyan kasi may liwanag pa, no? Kung napapansin nyo, may mga, oh, meron kayo naririnig, may mga nagsisigawan pa mga bata ro, no? O, di ba? So ngayon, syempre, <laughs> ba, matagal-tagal din tayong hindi nakapaglaro ng basketball, ano? Kailan pa tayo huli naglaro ng basketball? Last fall, last year pa. Pero ngayon, ito yung unang uh, time mag, mag, mag-shooting-shooting lang tayo ng basketball ngayong taon ng twenty twenty-five. Syempre naman, <laughs> walang practice. Pero syempre, ano lang, shooting-shooting lang. Katulad ng ganyan, tinan nyo ha. Unang tira ko to, tingnan nyo, pasok to sigurado ha. Patay, kapos. <laughs> Walang practice eh. <laughs> Warm up muna tayo. Shooting, shooting. Yan. Yan. Wala nang warm up, warm up. Syempre. Tingnan yung tira kong ganyan, oh. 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 Kapos pa rin. Bihira naman. Kailangan talaga ng warm up, no? O baka naman talagang nagkakaedad na. <laughs> Yan. Pero nung araw, naglalaro-laro din tayo mga kainags ng basketball, no? Hindi naman tayo ganun kagaling. Ano lang, shooting-shooting lang. Kapos pa rin. Bihira talaga. Alam mo, naglalaro-laro din tayo ng liga dati nung araw eh. Ah, hindi man tayo nabababad. Pero kahit pa paano na ipapasok-pasok pa rin tayo. Oh, kapos pa rin. Dito muna tayo sa ano, sa malapit muna tayo. Hanggang sa makuha natin range natin, ano. Yun, wala pa rin, malapit na. Pero hindi nakapos, no? Ha. So yung bola nasa loob na ng bag natin. Tapos nga pala mga kainags, ano, kung napapansin nyo, doon sa mga matatagal na natin viewers, mga subscribers natin, at doon naman sa mga baguhan pa lang sa channel natin, ito, itong bisikleta ko, ulitin ko uli, ano, uh, twenty eleven pa sa akin to. Temporary foreign contract worker pa ako dito sa Edmonton, ano, sa Alberta, Canada. Nabili ko to sa kasama ko sa bahay ng fifty dollars yata, fifty dollars. So hanggang ngayon, hindi napapalitan niya, hindi, hindi ako nagbumili ng bago, no? Hanggang ngayon, ito pa rin yung aking bisikleta. Ayos pa rin hanggang ngayon. Biro, biro mo, from twenty eleven and twenty twenty-five na, no? Akalain mo nga naman, tagal nating hinintay ito, no? Maging warm weather ang Alberta, Canada. Uh, alam niyo yung buwan ng May, mga second week ng May, Sarap yan, yan ang hinihintay talaga natin eh, no? Yan talaga yung wow na talagang nilalasap natin, pinapanalangin natin dumating. <laughs> Yan. At eto na nga. Grabe tong ano to, grabe tong bisikleta na to. Ah, taon-taon eh, hindi ako pinapahiya nito mga kainags. No? Taon-taon talagang nagagamit natin to. Oh, matikas pa rin hanggang ngayon, ano? Dinagdagan lang natin ng ano, ng konting uh, hangin yung ano, yung uh, gulong. Yes! So, Western champion yung ano, Oilers natin mga kainags. Ano? Go Oilers! Go Oilers! Tapos sa finals ay makakalaban nilang muli yung nakalaban nila last year na Panthers. Uh, back to back na maglalaban uli sila this year, no? Pambihira. Sana this time sila naman ang mag-champion sa National Hockey League sa finals. Go Oilers! Go Oilers!